Morning, guys. Ating binisita yung ating mga kalapati dito sa bubong. Medyo dalawang araw din nating hindi nabisita kasi malakas ang hangin. Medyo delikado rito sa bubong, guys. Nagliliparan, guys, yung mga yero dito nung kalakasan ng bagyo. Medyo natalupan, guys, yung ating kulungan, no? Wadwad na wadwad na. Tara guys, silipin natin at ating pakainin na. Baka pakainin pa ng iba. Guys, gutom na gutom sila. Guys. Siguro kung nagtagal pa ng mga ilang araw, guys, kawawa ang ating mga ibon. Kaya ingat-ingat po lahat pag kami bagyo. At maaari, huwag na po akong lalabas ng bahay. Okay, guys. Malapit na po ang ating loading ng South Race. Yan. Medyo sana makarecover sila. Medyo ang iba na stress, guys. Guys, yari po tayo sa bubong. Papakain natin mga ibon. Ayan guys, hanggang dito na lang muna. At lagi po tayo mag-iingat, guys. Saan man kayo naroon. Ingat po and God bless. Bye.